Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Kumpleto na yung 12 luxury vehicles na nasa search warrant ng Bureau of Customs. Simula kagabi, isa-isa yung binalik at iginarahe dito sa St. Gerard Construction Office sa Pasig na pagmamay-ari ng pamilya Discaya. Sa ngayon, kailangan itong kordonan at selyuhan ng BOC para nga hindi na muna magamit habang ginagawa nila yung verification process na posibleng abutin daw ng isang linggo. Kailangan kasi nila ma-check yung certificate of payment ng mga luxury car kung tutugma ba yan sa entry or port of entry na ginawa sa mga mamahaling sasakyan. Isa nga dyan yung Rolls Royce na aabot sa 42 million pesos ang halaga. Sabi ng pamilya Discaya, eh lahat daw ng kanilang mga biniling sasakyan eh locally purchased o binili sa mga authorized car dealer at lahat din daw yan eh rehistrado sa LTO. Kaya naman daw pagtataka nila, eh imposible daw marehistro yan sa LTO kung meron daw itong mga pending na mga tax dues. Sabi ng BOC, iimbestigahan din nila pati ang car dealer ng mga nakatransaksyon ng pamilya Discaya. Handa nga rin daw ang pamilya Discaya na ilabas pati yung 16 pa nilang mga luxury cars na kukumpleto sa 28 luxury vehicles na sinabi ni Sara Discaya sa Senate inquiry. Iyan ay kung meron ding search warrant o magiging utos ang korte para gawin nila ito. Pinabulaanan din ng pamilya Discaya yung sinabi ni Senador Jinggoy Estrada na mayroong 80 sasakyan ang pamilya Discaya at kanilang kumpanya. Posible raw kasi na hindi pa natatransfer sa bagong may-ari yung ilang mga naibenta na nilang mga sasakyan. Sa ngayon, bantay sarado pa rin itong paligid ng compound ng St. Gerard Construction Office ng mga tauhan ng Bureau of Customs, Philippine Coast Guard at Philippine National Police para masigurong hindi makakalabas at di muna magagamit sa lansangan ang mga nakahold na sasakyan. O paano? Ako po si Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.